Ang larawan na inyong nakikita ay ang kauna-unahang Ouija board na naimbento noong eighteen ninety na inimbento ni Elijah Bond. Alam nyo ba noong unang panahon na bago pa lang ang Ouija board ay inosente ang tingin ng mga tao dito at hindi pa siya nagiging sentro ng katatakutan at paranormal. Ang tingin ng mga tao sa Ouija board noong araw ay para lang siyang isang tipikal na board game tulad ng chess at snake and ladder. At makalipas ang ilang taon matapos maimbento ang Ouija board ay binabatikos na ito ng simbahan at religious groups at inuugnay nila ang Ouija board sa mga kulto. At mas lalo pang nabahiran ng katatakutan ng Ouija board nang gamitin ito sa mga horror movies noong nineteen sixties at noong nineteen seventy-three sa pelikulang The Exorcist. Ang Ouija board ay isang flat na board na puno ng letrang Latin na nagsisimula sa letrang A at nagtatapos sa letrang Z at mga numero na nagsisimula sa zero hanggang nine. At may mga Ouija board naman na may iba't ibang simbolo sa gilid. Ang board na ito ay ginagamit upang makausap uli ang taong mahal sa buhay na namayapa o kumausap ng ibang espiritu. Ito na yata ang pinakakinatatakutang board game at talagang naging sentro ng katatakutan sa loob ng mahigit isang siglo at hanggang ngayon.